Wala ka bang pambili ng baboy, lechon baboy, lechon bele, or mga pagkain na ilagay sa hapagkainan sa December thirty-one at January one, ito'y kainin mo para yumaman ka. So, kung wala kang pambili ng mga ulam made of uh, baboy po. Kasi bawal talaga ang lechon manok sa New Year. So, ito po ang ihanda mo. Yan. Pork and beans, napakaswerte ito sa New Year. Kainin mo siya ng twelve midnight. Lalong-lalo na ang beans, make you millions talaga yan. Or gagaan ang buhay mo. At pinaka the best ang present ang black beans. So, itong dalawa pag-ipunan mo na ngayon bago po sumapit ang December thirty-one. This one. And then, kung wala ka ding pangbili ng mga twelve lucky fruits at saka yung five elements fruits, kung hindi kaya ang twelve lucky fruits, may option na five elements fruits. Now, kung wala talagang <laughs> option, yan po. Mabi, makikita mo yan, hingin mo yan sa kapitbahay, yan, makikita mo yan, ihanda mo yan, basta aabot lang siya ng lima. The best na yan kung gusto mong magbago ang buhay mo sa taon ng twenty twenty-five or every new year, ihanda mo to. Tapos mag-upgrade ka na next year ng maganda kasi nakakabili ka na. O, ayan po sa mga walang-wala natin na kababayan.